Nagpaabot ng pasasalamat si Member of Parliament, Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema sa Cotabato Sanitarium and General Hospital na kaagapay at tulay sa tulong medikal para sa mga mamamayan. Narito ang report.
Sa layuning maipaabot ang mga tulong medikal at iba pang health services sa taong bayan, nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Member of Parliament Attorney Omar Yasser Sema sa Cotabato Sanitarium and General Hospital na naging kaagapay at tulay sa tulong medikal na para sa mga mamamayang lubos na nangangailangan. Nagpasalamat din ang opisyal sa mga aktibong medical social services team sa kanilang mahusay, maaasahan at transparent na serbisyo sa lahat ng mamamayan ng Bangsamoro Region. Hangad ni MP Omar Sema na magpatuloy ang sama-samang pagtutulungan upang isulong ang isang malusog, mas mapayapa at mabahaging Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.